Kamay mo. Mas maalwan mo na bang naitataas na walang nasabit, pati sa pagbaba?
Opo, opo, wala na.
Walang nasabit. Okay. Pwede na magkapakpak. Kaya tatawa lang po kita, paiyak ka na eh.
Naiyak na nga po.
Yung bone setter na si Mike, ano po ang inyong ipapatherapy ko dito?
Ay, ito po ay
Ano ang mga pananakit? Yung may likod, yung iyong kilikili?
Ito, nananakit po ang sakit.
Okay. Masakit po ito ngayon.
Lagi.
Huwag na po natin gamutin para hindi po kayo masaktan.
Salamat po talaga.
Titiisin lang po ha. Since masakit po ito, natural lang po na may mararamdaman kayong sakit sa therapy natin. Ano? Taas nga po ang kamay. Kaya tawa na kayo ng inyong kasama. Habang nakataas yan, sige, taas yan po. Habang nakataas yan, gano'ng kasakit po ito?
Wala.
Yung tinaas po kanina napaaray kayo.
Yun, yun.
Gano'ng kasakit po yun?
Mga siguro mga 7.
7. Para po bang nakuskus yung buto sa loob nung tinaas ng ganun?
Parang may napipikpik pa ganun.
Napipikpik.
Parang may nahihikit.
Sige po, baba po ang kamay. Taas ulit.
Yun, pag sinagal.
Okay. So, may nasayad na.
Yun, yung step yun.
Baba po.
Yun, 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 step.
Sige, baba na po. Baba na, baba na. Yan. Para po may nasayad sa loob, ano? Masakit.
Parang nasabit.
Okay. Next. Relax. Malala. Easy na.
Ay. Ay.
Malililang talaga dito. Kaya masakit. Sige nga, ma'am, upo ka ng ayos. Taas mo nga po parehas sa mga kamay mo. Mas maalwan mo na bang naitataas na walang nasabit, pati sa pagbaba?
Opo, opo, wala na.
Walang nasabit. Okay. Pwede na magkapakpak. Kaya tatawa lang po kita, paiyak ka na eh.
Naiyak na nga po.
Tapos na po tayo.
Salamat po.
Wait lang po.
Di bawal pong iligo ko po kasi.